Hello mga kabady, kumusta kayo? Welcome back again sa aking YouTube channel. May panibago naman tayong episode. So sa video na to mga kabady ay mag-spray tayo ng insectiside. So ang pangalan ito mga kabady, Cartap. Galing sa Leeds Corporation ito mga kabady. So ang Cartap mga kabady, ito ay systemic, uh, ano, para sa palayan. So ideal ito mga kabady sa mga insekto na mga stemborers. So yung aking ano, yung applyan natin dito, palayan ng aking pinsan. So napaganda nito mga kabady kasi ay two weeks uh, from uh, planting yun mga kabady, two weeks na yon ay at inabunuhan na, ma-attract yung mga ano, mga insekto doon. So kinakailangan talaga mga kabady ay isprayhan natin yon kasi hindi yun inisprayhan ng amo. So yan na nga ito na yung kanyang palayan mga kabady. So tingnan nyo, ang ganda oh. Ganito ang itsura mga kabady kapag uh, inabunuhan nyo. Napakaganda talaga mga kabady kapag uh, inabunuhan nyo talaga ng granules. Pero ang disadvantage yan mga kabady ay, yung, alam nyo na, yung lupa ay yung ano, at at ano, attract ito sa mga insekto mga kabady. Ikatapa, tubigan ito tapos abunuhan. Uh, makalipas ng ilang araw ay epekto niya yung abono. Uh, expected talaga yan mga kabady na dadako talaga yung mga insekto kasi uh, nga naman ay mataba yung palay. Kapag mataba, uh, risk yan sa mga insekto. Uh, pag ganitong stage mga kabady, yun umatake talaga, number one, yung stemborers. Yan talaga yung unang uh, kalab uh, pangalawang kalaban, unang kalaban sa pagpapalay, kuhol. So pangalawa nga insekto, stemborers. Yan talaga mga kabady. Yung mga butterfly na alibangbang na mga puti, brown. Yan uh, kadalasan yung umaatake kapag uh, may ganyan na yung palay mga kabady. Ma, ma, ano na, magsipak na. So kinakailangan talaga na mag-spray tayo. So ang pag-spray dito mga kabady, time check natin yan, three P M in the afternoon. So kapag insectiside mga kabady, dapat timing ito sa pag-spray, no. Kinakailangan five A M in the morning up to seven. Yan talaga yung ideal mga kabady kasi uh, dyan ay yan yung active yung mga insekto. Kapag hapon na mga kabady, three P M until six P M. Pwede pa, pwede yun mga kabady as long as makita nyo. Kasi kapag gabi, dyan sila active. Kapag ay nga naman, ma, ano, yung init yung panahon, tatago yan sila sa ilalim. Kung kaya't ay hindi yan ma, ano, tas malulusaw sa init. So sayang yan ang medisina mga kabady. So tingnan nyo, kinain ng kuhol. So isa yan talaga yan sa problema din sa ating uh, sakit ng ulo sa ating magsasaka.
Yung kuhol, yung mga sakit, mga insectiside. So kailangan tayo na timing tayo sa pag ano, sa pag spray. Hindi lang uh, spray ka lang ng spray, hindi mo naman na ano yung uh, insekto na patay kasi hindi ka naka-timing. So anin ba 'yon? So ayan. Ah, uh, ang Cartap nga pala mga kabady, sabi ko na systemic yan. From ano, from leaves to roots. English na yun ha. Leaves to roots ang target niyang ano. Yung stemborer sa mga kabady, yung alibangbang uh, butterfly na puti, ang sabi ko kanina, mangingitlog yun mga kabady. Once mangitlog yun mga kabady, <clears throat> mangitlog yun sa iyong palayan, yan yung sa stem, mangitlog yan, mapipisa yan mga kabady, kaya magiging ano, uod. At pag naging uod yan mga kabady, ang lalab, ang ano niyan, ang kalabasan niyan, ang iyong palay ay masakit. Magiging ano, yung maging brown. Yung, uh, diya, tingnan natin kung meron bang brown dito. Ah, may, siguro hindi, wala pa. No, na, nasa gilid mga kabady, oh. Yung medyo may brown brown. Malalata yung ano mo, palay mo. Pagbutin mo ay yung parang mal, patay talaga siya mga kabady. Kawawa yung palay mo. Kung kaya't mas mainam talaga mga kabady na ah, uh, ano bang tawag nito? Ah, uh, bunuhan, bunuhan. Kanang isprayhan kapag hindi kayo nag-spray ng amo. Unlike sa amo mga kabady, yung ating ginagamit na amo na uh, ginagamit natin, gawa ko, sariling gawa ko ay uh, makikita mo talaga na wala talaga siyang insekto dahil kapag ay nag-spray ikaw, walang lumilipad. Wala ganong lumilipad. At kasi meron yung halo na neem oil. Yung neem oil mga kabady, yan yung nagtataboy ng mga insekto. Hindi niya papatayin. Hindi katulad nitong cartap na papatayin talaga niya. So, maganda itong cartap pero pag uh, kakainin mo ay yung inisprayhan ay medyo ano, hindi ideal. So, mas uh, ano talaga yung organic mga kabady. So, yan mga kabady. Uh, isprayhan na lang natin ito, no. Tapusin natin ito mga kabady para wala talagang uh, sayang itong ating ano, medisina. So, yun, no. Galing pa ito abono mga kabady. So, nga pala mga kabady, kapag uh, mag-abono kayo, tingnan nyo yung pilapil, dapat walang nakasilyado yan lahat, walang tubig no dumadaloy. Para yung ano, yung abono ay nandyan lang sa palayan.
So yan o. Oh, tingnan niyo yung ano, palay, ang ganda. So kung ano, tingnan niyo talaga mga kabady, real talk lang. Kapag ay amo, amo plant growth enhancer ang gagamitin at yung abono, kapag sa unang tingin pa lang, maganda talaga yung ano, yung abono talaga, ang tingnan yung palay. Pero in the long run mga kabady, yung anihin na ay lug, talo ito. Talo talaga itong ano, granules. Kasi kapag foliar, kayong ginawa natin nga ano, amo, ay hindi siya mataba tingnan, hindi rin maganong gaakit yung ano, mga insekto. Pero kapag usapan na ang tinganihan na, ay okay yon. Maganda yon mga kabady. So kapag ay hindi dito na-sprayhan mga kabady, for example lang, after a week na inabunuhan mo, uh, hindi mo in-sprayhan kasi kampante ka na maganda yung palay mo, katulad nito, inabunuhan mo, ang tendency diyan, mangingitlog yung mga butterfly, alibangbang na puti, yung kulay puti na mga ano, yan, mangitlog yan mga kabady. Once nangitlog yan mga kabady, papasok yan sa palay mo, at saka mapipisa yon. Kapag napisa yon, yan yung magiging ano, uod. Matay yung ano mo, yung palay mo. Sayang, hindi mamumunga. Kung kaya't ay mas maganda talaga mga kabady na uh, habang ang timing talaga dyan, kapag inabunuhan mo, once inabunuhan mo, after a, after a week, may epekto na yan, abun, uh, uh, isprayhan mo na kagad. Kapag hindi ka nag-apply ng amo, spray ka ng ganito, sim, uh, systemic nga insectiside. Yan talaga ang ideal mga kabady. Oh. So, <clears throat> yan. Oh. Marami pang mga insectiside na pwede i-apply ng mga kabady. Pwede ngayong Rampage sa beer. Uh, ano bang padan. Pwede yon padan. Basta mga systemic mga kabady, ideal talaga yung mga systemic sa ano, sa early stage ng palayan. Kasi yan talaga ang stemborer, ang isa sa pinaka ano, pinaka kontra sa mga insekto sa uh, early stage sa ating palayan. So ang resulta niyan mga kabady, nga kapag uh, pinasukan niya ng uod, mat, uh, mamatay yung palay, marag mapuwa-puwa, parang siyang pula. At kapag mabuhay naman siya mga kabady, uh, makita nyo yung kanyang ano, pag lumabas na ang kanyang dahon, o ano, palay, ipa yun, ipa, ipa siya. Iba yun sa piyangaw mga kabady, ricebug, kasi yung ricebug ay ano, kulay brown siya pero Walang ano, walang sulod, uh, walang laman. Pero ang stemborer mga kabady, meron siyang laman. Wala, uh, wala siya, wala talaga siyang laman. Puti siya mga kabady. Hindi siya maging butil. So, yan ang dapat nating uh, agapan mga kabady sa uh, pagpapalay. So, ayun, timing. Timing ng pag-spray lang ang kailangan. So, ayan mga kabady, uh, malapit na tatapos ang uh, video ko. Ay sana ay meron kayong natutunan kahit konti lang. Uh. <laughs> So, sa susunod na video ko mga kabady ay i-update ko kayo sa ating ano, sa ating uh, mga farm guidelines. So, nandito yung ating uh, farmhouse mga kabady nasa taas. So, ito yung uh, may-ari nga pala dito mga kabady, pinsan ko, yung O F W na ano, naggawa ng farm. Kasi na-inspire siya sa ating uh, gumawa ng mga ano, ng mga farming pag, pas, pagsasaka. So, yan mga kabady. So, salamat sa inyo. Salamat sa taga-sugid ko nga, taga-subaybay. So, hindi ko kayo maisa-isa. Hindi, ah, nagpapasalamat ako sa inyo. So, ayun. Keep on watching. So, bye-bye. See you in the next videos. Ting!